Mula sa iba't ibang panig ng Pilipinas, narito ang kalipunan ng mga balitang Red Cross. Ako si Benj Pagya para sa PRC News Flash.
We met in Geneva.
I remember you gave me a headphone.
Exactly.
Nitong November 5, mainit na tinanggap ng Philippine Red Cross ang mga opisyal mula sa American Red Cross sa kanilang pagbisita sa PRC National Headquarters. Ito ay para sa isang courtesy call kay PRC Chairman at CEO Richard J. Gordon at Secretary General Dr. Gwendolyn Pang. Ang delegasyon mula sa American Red Cross ay binubuo nina Jared Barrios na siyang Senior Vice President for International Services and Service to the Armed Forces, Rebecca Strifler na siyang Vice President for International Services and Service to the Armed Forces, at ang Division Director for the Asia Pacific Division na si Achala Navaratne. Ang pagpupulong ng Philippine Red Cross at American Red Cross ay muling nagpapatibay sa kanilang iisang layunin. Ito ay palakasin ang kahandaan sa sakuna, katatagan at pagtugon sa mga pangangailangan ng mga naging biktima ng sakuna. Ipinahayag naman ni Chairman Gordon ang kanyang taus-pusong pasasalamat sa American Red Cross sa kanilang patuloy na suporta at pakikiisa sa Philippine Red Cross sa mga taong nagdaan. Bukod sa courtesy call, ipinasyal din ang mga kinatawan ng AMRC sa PRC Operations Center. Kanilang nasaksihan ang pagtutulungan ng mga directors, managers at staff mula sa iba't ibang department services ng PRC habang tinatalakay ang mga plano para sa paghahanda at pagtugon sa mga kalamidad na paparating. Para sa mga nagnanais magpaabot ng tulong, tumawag lamang sa PRC Hotline 143 o bisitahin ang website ng Philippine Red Cross. Maaari ding magpadala ng mensahe sa official Facebook page ng Philippine Red Cross. At yan ang pinakabagong balita mula sa PRC. Abangan ang mga news updates dito sa PRC News Flash. Ako si Benj Pagya.